Sino ba namang Pilipino ang makakalimot sa linyang binitawan na nag-iisang Philippine cinema superstar na si Nora Aunor? O di naman kaya'y abangan ang soundtrack ng paboritong pelikula.
O ang babae, ang minamahal, may kursunada at ayaw-ayaw. Pagpatay ang dalaw ay nayayamot.
Ilan lamang ito sa libu-libong hindi malilimutang mga obra ng industriya ng pelikula sa bansa. Pero sa paglipas ng mga panahon, malaking hamon pa rin ang paghikayat para sa mga kabataan na pasukin ang nasabing industriya.
The biggest responsibility right now is to sustain the movie industry. It's also the responsibility of F D C P to tell the producers, think beyond the backyard. Ang challenge din ng F D C P is to bring the new generation of filmmakers to be better than the present generation. It is to encourage the young filmmakers to do better work, to, to break the mold, to redefine the meaning of Philippine cinema, and to create Philippine cinema for Filipinos, but for the world.
Gayunpaman, ikinatuwa pa rin ng mga filmmakers, artista at mga nasa likod ng pelikula ang hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagkilala at pagprotekta sa mga nagtatrabaho sa nasabing industriya. Ito'y sa pagdaraos ng konsyerto sa Palasyo para sa pelikulang Pilipino noong December fifteen.
Simple lang yung pangarap ko eh, yung safeguarding ng welfare ng mga taga-industriya. Kasi tulad ko, meron akong around forty people na under my belt, di ba, na kailangan kong bigyan ng hanap buhay, di ba? So with the Eddie Garcia Law, somehow, nagkakaroon kami ng sapat na lakas para ma- maging mas maganda ang takbo ng department namin. Mas naging conscious na ang mga tao ngayon, uh, kung pag-uusapan natin yung time frame.
Dito, binigyang pagkilala ng pamahalaan ang kontribusyon ng pelikulang Pilipino sa turismo at ekonomiya ng bansa.
We view the film industry of great importance in the Department of Tourism, especially knowing that it has the capacity, first, to bring attention to the many assets of the Philippines as a tourism destination. Second, to convey the beauty of our culture to the world. And third, to provide livelihood and employment opportunities, especially to the local film production crew.
Nawa raw na sa mga layunin ng pamahalaan ay mas mabigyan tugon pa ang iba pang pangangailangan ng mga nasa creative industry at mapanatiling buhay ang pelikulang Pilipino. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.